Magandang buhay! Samahan niyo po kami ngayon magbida-bida sa Mall of Oman. O, di ba? Nag-check pa ng mga sarili ang mga Inday og Dodong kung nagmumukha na ba kaming tao. Baka pagdating ng Mall of Oman is magsipagtakbuhan ang mga people doon. <laughs> Dumating ang dalawang mga bigatin galing bundok, joke. O siya, tara na kasi naantay na tayo ni Rosandra Reyes Ortiz.
Oh my God.
<laughs> Complete name. Actually, ang bahay ni Ruth nasa likod lang. Mga one step forward. <laughs> Ha, char. One step forward. Nag-English pa. Tapos, ayan na si Ruth. Sabi ko sa kanya, mag-hi siya sa vlog kasi siya ang bida for today's video. O, di ba? Kaya nag-hi nga naman. <laughs> Samantalang ako hindi pa natapos sa pagkikilay. O, ayusin natin ang ating pagkikilay. Yung mga question mark dapat ang datingan para maraming tanong na walang sagot. <laughs> Charot, charan. Nandito na kami sa Mall of Oman agad-agad. O, di ba? Binaba lang kami ni parang Edwin dyan sa entrance kasi nga para daw hindi kami mainitan. Wow, ang mga Disney princess for today's video. At siya na lang daw ang maghanap ng parking. Mainit pa kasi yan, mga almost 2 p.m. ng tanghaling tapat. So, tirik na tirik ang araw. Talagang akala mo lulutuin ka ng init sa lagay na yan. Kaya medyo smart move si parang Edwin dyan kasi ang mga dalaga dapat hindi mainitan para hindi stress.
Oh my God.
<laughs> Sabi ganon. Kaya nag-video-video muna kami ni Ruth dyan at pinagmamasdan namin ang Mall of Oman. Actually, sa lahat ng mall ng Oman, ito ang maganda at ito ang pinaka-latest kasi ito yung bagong concept nila. So mataas ang ceiling at saka so nag-discuss kami dyan kung ano yung mga maganda sa Mall of Oman at saka yung hindi maganda. <laughs> Wow, akala mo naman mga architect. <laughs> Mga engineering lang ang pig. <laughs> Siyempre, nako-compare namin yung mga mall to mall kasi sa mall kami nagtatrabaho. Tapos, marami kasi masyadong mga high-end brand dito. Malaki ang mall. Yung kung titingnan mo siya sa labas, hindi maganda. Pero pagdating mo sa loob, napakaganda niya. Ma-amaze ka. Tapos dito pala namin gustong kumain sa Barista kasi na-miss namin ang Dynamite. Tapos akalain mo, nagkataon na nandito pala yung kakilala namin. Manager na siya ngayon. O, di ba? Iba talaga pag may mga wasta. Connection itich, oh. Si Jing yan, taga Barista. Kasamahan niya ng pinsan ni Ruth dati. So, kaya nakilala namin siya. Oh, may storytelling pang kasama. Tapos, ang in-order namin is ito, pasta Alfredo. Italian restaurant kasi ito. Ito yung Dynamite na paborito namin ni Ruth. Paborito ng lahat yan kasi napakasarap niya yun, guys. Pag kumain kayo ng Barista, itry nyo ang Italian Dynamite at saka yung pizza nila na barbecue sauce ang flavor. Napakasarap, oh, di ba? Talagang tinandaan ko ang order kasi para next time, yun na yun na rin ang orderin ko. Alam mo naman, pag dapat hindi tayo mabigo sa ating mga kinakain. Charot. So, after 5 years namin na pag-upo-upo doon sa Barista, <laughs> 5 years, dito naman dinaanan namin ang Mark Spencer Coffee Shop. So, sabi ni Ruth, magkape daw muna kami din eh, habang inaantay si Edwin kasi si Edwin nagtatrabaho pa, nag-inventory sa Mall of Oman. O di ba, gala-gala na may kasamang trabaho. Kaya dito na lang namin naisipan tumambay kasi napakaganda din ng coffee shop nila at napaka-elegante. Yayamanin kami for today's video. Kaya pagbigyan nyo na ang mga inday at minsan lang makaluwas ng syudad. <laughs> Sa isang tasang kape, marami nang nabuong mga pangarap dyan. <laughs> Nagiging successful na kami, char. Kasi mga positive mindset naman kami. So, nag-uusap kami about future. Kami kasi ni Ruth, nagkakasundo kami pagdating sa kwentuhan kasi parehas kaming breadwinner, parehas kaming family-oriented, at marami kaming similarity sa isa't isa. So, kaya wag na kayo magtaka bakit hanggang ngayon magkaibigan pa rin kami. Charot.
Ganun talaga. So, thankful ako kay God na at least kahit papaano may taong nakakaintindi, nakaka-relate sa akin kahit sa mga weakness at saka strength ko is alam niya. Kung may nakakakilala man sa totoong pagkatao ko is si Ruth lang ata yon, maliban sa mama ko. Charot. <laughs> At kinagabihan, tinry namin yung bintosa ni Edwin na binili niya through online sa Temu. 7 riyals yan, 8 pieces ata, large to small. So, tinuruan niya ako kung paano gamitin dahil mahal kasi dito magpa-massage, guys. 10 riyals every massage.
Oh my God.
Sa likod lang yun, ha. Nasa mga 1,500 sa atin. So, kaya nakita niya to sa Temu, ito na lang ang binili niya para daw makatipid siya. Kasi laging nasakit yung likod niya ba. Ano kasi yung lamigin siya ba, nasanay kasi siya sa hilot. Ako kasi, thank you Lord, wala akong ganong problema sa katawan. Gawa nga ng hindi ako sanay sa hilot. Nakikiliti ako pag hinihilot. Pwera lang kung may pilay, 'di ba? Kasi masakit talaga yung pag hinilot ka ng may pilay. Itong si Edwin, laging nasakit yung likod kasi dahil siguro sa nagmamaneho siya. Tapos napasok sa lamig, tapos naiinitan na naman, kaya siguro mahina yung likod niya sa ganon. Kaya binili na lang niya, bumili na lang siya nito. Tapos effective naman siya kasi sabi niya nung natapos na is gumaan daw yung pakiramdam niya, hindi na rin daw sumakit yung likod niya. O, di ba? Nakatipid si pareng Edwin din niya. Kaya yun, laking tuwa naman niya. Try nyo to guys kung may problema naman, kung may problema din kayo, same problem sa likod na laging nasakit dahil sa lamig. Check nyo sa Temu kung nandito kayo sa Oman. 7 riyals lang siya. Tapos, yan, ipapump nyo lang hanggang sa lumubo yung skin. Tapos, i-ano lang, i-estimate nyo lang siya kung masakit. Yan yung ganyan yung kay Edwin, oh. Yan yung ginawa ko. Di ba lumubo? Apat na pump yan sa kanya. Hanggang apat na pump. Tapos, ayun, nung tinanggal ko na, ganito na siya, oh. Parang pasa. Pero sabi niya maganda daw. Tapos mga bandang 10 PM, medyo exhausted na ako sa kaka-cellphone. Kaya sabi ko mag-walking naman tayo para mapawisan naman. So nag-walking kami dito sa labas ng park. Malapit lang sa bahay namin dahil close na ang park sa oras na to kasi mag-11 na rin. So hindi na kami pumasok. Dito na lang kami sa labas. Kasi ang close nun 11. Tapos after na pinagpawisan na kami, mga apat na ikot doon sa hallway, umuwi na rin kami. At medyo nakaramdam ako ng gutom. Sa gasolina daw muna siya para bukas dire-diretso yung biyahe niya. So, gusto daw niya ng juice. Yun na lang daw ang midnight snacks niya, yung fresh juice na avocado na may kasamang nuts. Gusto niya yun, paborito niya. So, dumaan muna din kami, bumili kami ng juice. Tapos ako naman, ang gusto kong kainin sa oras na yan is yung paborito kong Salala cheese with honey. Kaya yun ang after dito, doon din kami dadaan. Malapit naman yun sa bahay namin, kaya ganon, bago uuwi, daan muna kami doon para may kakainin din ako midnight snacks. Actually, hati-hati lang kami yan. Hati kami sa juice, hati din kami doon sa Salala cheese with honey, o, di ba? Para hindi kami masyadong lalaki dahil nagda-diet nga kami. Pero hindi naman kami pumapayat. Oh my God.
Hirap na kasi talaga ata pumayat pag nagkakaedad na. At saka pag masaya daw ang life, ayan, hindi na pumapayat. Charot. <laughs> Sana all. So paano ba yan? Hanggang dito na lang ang aming mga ganap for today's video, guys. Salamat po sa laging panonood at saka mag-ingat po tayong lahat. Babus, please follow and share. Bye-bye!